Great day everyone and welcome back to Kapangyarihan ng Isipan at sa pagpapatuloy ng ating healthy, powerful morning routines para sa mas produktibong pagtakbo ng ating utak. Ay ang susunod po, of course, ay ang pag-exercise. Hindi lang po maganda sa kalusugan, kundi sa mas healthy na isipan. Personally, naiinggit po ako dun sa mga tao na pwedeng-pwedeng mag-exercise ng tuloy-tuloy at mahabang oras sapagkat ako po ay hindi pwedeng mag-exercise ng mabibigat. Stretching lang po ang pwede sa akin dahil meron nga pong scoliosis. So, ang ginagawa ko na lang po as part of my exercises, sa tuwing merong spare time ay naglalakad ako kasama ang husband ko. That's already our bonding time and my exercise. At ayon po sa pag-aaral, mas maganda na maglakad ka with the environment na kumbaga parang nature. Sa nature ka maglakad para po mas nakaka-relax siya.